Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa tahanan ay masasayang usapan ang gusto, sa trabaho ay may matiyagang ugali, sa gawain ay strikto, ayaw ng mga kwentuhan pag nang umpisa ng magtrabaho, nang laging may good energy ng swerte sa mga ginagawa. May matapang na ugali ngayong araw, hindi basta mapapakiusap, matapat sa ginagawa sa trabaho, maaruga sa pagkain ng pamilya at ayaw may mga kalokohang berwan sa bahay, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal sa lahat ng oras, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-four, at number nine at number eleven. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay talagang mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, may ugaling maiksi ang pasensya kaya matahimik na gagawa ng gawain na walang abala, hindi nagbibigay ng mabilis na pagtitiwala sa mga kausap, maaruga sa magulang, may kahandaan laging makatulong, ayaw ng bolahan na usapan, iiwan ang ganoong kausap at magtretrabaho mas gusto, at hindi magpapautang kagad, mahigpit sa pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing ang pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number ten, number forty-two at number twenty-eight. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa sa dapat gawin. At dapat na isasagot sa makakausap na maingat, at Hindi masyado palakibo kung nasa trabaho, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa na nagbibigay ng kasipagan na good vibes ng swerte para sa kanya, para sa pagtataguyod sa masayang buhay pamilya, masaya sa mga ginagawa sa trabaho at hindi kagad nagtitiwala, maingat sa tahanan ay masayang mga usapan ng gusto, at masasarap na pagkain para sa pamilya. May natatagong matapang na ugali ngayong araw, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-six, number nineteen at number thirty-four. Cancer, ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik na gumagawa ng trabaho, maiksi ang pasensya kaya mas ayon sa kanya, ang gumawa ng mag-isa ng makaiwas na mainis, ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, at bago magsasalita ay nanunuri sa gagawin, may katapangan din ang ugali kaya mas gusto ay walang usapang mahaba, madisiplina at mabusisi sa mga gustong gagawin, at laging una sa kanya ang masayang buhay pamilya, kaya iiwasan sa mga gastusang pag-aaya ng ibang tao, may isang salita pag sinabi ay gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pag-iipon ng pera para sa pamilya laging nasa isipan, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number fourteen, number twenty-five at number thirty-nine. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina na at matyaga ay trabaho. Dahil doon kumikita ng maayos pera para maitaguyod ang masayang pamumuhay ng pamilya, at kung sa mga suhulan ay iiwasan kagad, mas gusto pa magmapagod kaysa tumanggap ng mga ganunun pera, dahil sa isipan ay may babalik na kamalasan, hindi nagbubulakbol sa trabaho, maingat at wise sa mga ginagawang desisyon ng laging may positive energy sa buhay ng kasipagan, pinaplano ang lahat ng gagawin ng makaiwas sa pagkakamali, sa gawain ay matyaga ay walang aabalahing ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, sa sikat ng araw.
May katipiran maglabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-six, number twenty-nine at number twelve. Virgo, ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matapang ngayong araw. Pag nasa trabaho, para maging maayos ang lahat dahil ayaw ng napipintasan, may ugaling ayaw ng bidahan, mas gusto ang magtrabaho, masinop sa ginagawa at bago magsesalita, ay paaaralan ng mapanatiling hindi mapasok sa suliranin. Sa pera ang gusto ay kumita ay maayos, ayaw ng mga may kalokohan dahil may takot na mabalikan ng kamalasan na tinatawag na karma. Kung may sinabi ay tinutupad ng laging may maayos na pakikipag-usap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Naglalaan lagi ng ekstrang pera para sa pagtulong sa magulang at mga kapatid, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number nineteen, number thirty-four at number twenty-one. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay ayaw ng pag kakamali sa mga ginagawa, maingat dahil may takot mawalan ng pinagkakakitaan dahil siguradong magkakaroon ng problema, kaya matyaga at matapat sa trabaho at hindi kaya makuha sa suhulan, masinop sa mga gawain, at hindi nakikisuyo sa ibang tao, maingat sa mga sinasabi at ikikilos ng walang masaktan na ibang tao, at may mapuring isipan para sa mga gawain at makakausap na tao. Ayaw ng mga usapang suhulan ng pera para hindi balikan ng karma ng kamalasan, at hindi gagawa ng alanganin na baka mawala ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-five, number twelve at number ten. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa sinasabi sa trabaho at sa tahanan, nang mapanatiling may good vibes ng kahusayan sa pamumuhay ng pamilya, at sa mga gawain sa trabaho. Kung sa mga gawain ay hindi nakikisuyo sa ibang tao, ayaw ng may utang na loob, may mabilis na isipan sa mga gawain na nagpapasaya sa kanya pag natapos ng maayos. Sa trabaho ay masinop ay hindi gagawa ng pagpapataan, at pag may sinabi ay gagawin ayaw ng napapahiya. Sa pera ay ayaw ng mga usapang lagayan at suhulan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number eleven, number nineteen at number twenty-five. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho matyaga at maingat para sa pag-asenso na pangarap, kaya laging may dalang kasipagan at matyaga, pag nagsalita na gagawin kahit pa mahirap ay magtitiyaga para matapos, may ugaling maselan kung trabaho ang pag-uusapan, dapat ay ayos talaga para makakuha ng pag-asenso, matapang sa sarili at may paninindigan kaya hindi papayag sa mga usapang na pwedeng magkaroon ng problema, maaruga sa pagpapasaya sa buhay pamilya, naglalaan ng pagtatabi ng ekstrang pera, para may maitutulong sa mga kapatid at magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number nineteen, number twenty-four at number twenty-nine. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na B. Gay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina pag may nasabi ay gagawin, at hindi mo makukuha sa suhulan ng pera, may paninindigan, sa bahay ay mas gusto ang matahimik na usapan, para laging may good energy ng swerte ang nasa isipan, may maingat na ugali sa mga sinasabi at ginagawa, para laging mabigyan ng good energy ng kasipagan, hindi nagtitiwala kagad pagtungkol sa pera, lalo na kung utangan ay ayaw na usapan, maunawain sa pamilya, handa laging makatulong, at ninugurado sa mga sinasabi ng walang makagalit na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-five, number thirty-six at number eleven. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may isipang matahimik na mabusisi sa dapat na gagawin, dahil ayaw ng paulit. Ulit na paggawa, may isla na maingat at madaling magduda para makaiwas sa pagkakamali, at sa usapan ang gusto ay mabilis na usapan na walang paligoy-ligoy, at naninigurado sa ginagawa at pagsasalita, nang hindi makapasok sa problema ng biglaan, may ugaling mahaba ang pasensya sa gawain sa trabaho, mapag-aruga sa magulang at handa laging makatulong, wala sa isip ang pagseselos kagad tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number thirty-six, number fourteen at number twenty-five. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay may ugaling matapang na hindi susuko kung nasa tamang katwiran, may mahabang pasensya kung sa mga dapat na gagawin, at magdedesisyon para maging maayos ang lahat. Sa trabaho ay matapat dahil mas gusto ang maiipon na pera, pinaghirapan na maiipon para sa pamilya, hindi kagad nagbibigay ng tiwala sa bagong makakausap, at ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, may matalinong isipan na malakas ang pakiramdam, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number twenty-five, number nineteen at number forty.